Magandang morning kada tayo amin, mga kakabsat, mga kaibigan, mga kalingap. Magandang umaga po sa ating lahat. So, nakapag-harvest na tayo ulit. Kapag simula na ako, mag-harvest tayo ng uh, ating kasitawan. Pagkatapos nating uh, mag uh, bawas, magtanggal ng mga tawag dito ay uh, sira-sira sa ilalim, gulang-gulang sa ilalim. Ito ang ating sunflower. Ayan. Ito itong maganda sunflower. Oh. Ang dami. Sunflowers. Daming mga sangang sunflower. Ayan. Oh, ito laki na oh. Ito ay pabunga pa lang. So, nakadalawang linya na tayo. So, ito po yung ating harvest. Oh, ito ang ganda ng bunga dito. Maganda talaga itong variety na ito. Yung uh, uh, green, uh, greenish, green na green. Tapos ang kanyang uh, dulo ay violet. Ayan oh. Tapos ang kanyang buto ay uh, itim. Yung napakaraming mamunga oh. Saka stretch. Okay, oh, harvest tayo mga kalingap. Magandang morning muli. So yan na po ang araw. Pasikat na. Buti nakapag-harvest tayo ng maaga ulit. Kunti lang po ang uh, harvestin natin kasi yun po ang order lang. Pero ang ganda dito oh, talaga oh. Napakadaming bunga oh. Hmm. Magandang bunga dito.
Bigyan mo to. Ah, isa. Ang dami. Allah, grabe. Ang dami po. Yo, yung tatlong, yan yung tatlong linya na yun, no? May sunflower. Wala pa pong, uh, di pa po naharbisan. Pero stop muna ako. Aha. Halika, koy. Tulong tayo magkuhan, mag uh, eh, bukod-bukod. Yan po yung ating uh, i-deliver. Limang kilo lang. Ha, deliver natin. Pag-deliver tayo, limang kilo lang. Pero puntahan natin si Sarang. Tayo ulit uh, sampung kilo. Ayos. Ayan, may nakuha tayong order. sampung kilo mga kalingap. So pili ulit tayo. Pilihan natin. Kulang pa. Anim na kilo lang to nakakakuha natin dito na pilian. So harvest ulit tayo. Doon kasama na natin si uh, hi Marty. Dito tayo sa kabila naman. Kasi marami pa.
Lapit na ng ulam ko ah.
Ha?
Lapit na lang.
Okay po, sige po.
Yeah. Oh! Tingnan natin ito. Ah, sobrang apat to. Pantay mo ba? Yung dulo-dulo. Ano kayo man? Deliver.
Tama?
Huwag na muna kasi may may kwan, dala.
Doon ulit sa restaurant?
Doon sa kabila naman.
Ah? Ah, sa may bilog?
Hindi, doon sa dulo. Oh, five. Plus six, eleven. Sakto lima to. Yung isa. Ah, okay. Deliver tayo. Ilagay na lang sa sako pala. Kaya ba hawakan to?
Kaya, kaya ata.
Dalawa to.
Try mo.
Masakay ka dito. Hawakan mo. Tama, abot ng trese kilos. Punta tayo.